Kabanata anim. Totoong naging palaisipan kay Julio ang labis na pagnanasa sa katawan ni Lemery. Noong una, akala niya na kapag naibuhos na niya ang pagpaparusang pag-angkin sa kapatid ni Arnel Carbonell, ay mawawala na siya ng gana sa babae. Maisasagawa na niya ang ibang kaparusahang binabalak. Ang emotional harassment, humiliation, kapag pumalag ang asawa. Ngunit kaiba ang nadarama ni Julio sa bawat pag-angking ginagawa kay Lemery. Lalong sumisidhi ang pananabik niya sa asawa. Pananabik na tila tumatawid sa tulay patungo sa pag-ibig. Nakikita niya ang chinitang mga mata ni Lemery sa kanyang mga panaginip. Ngayon nagiging kaakit-akit na ito sa kanyang mga mata. Mabait si Lemery. Likas ang kabaitan ng babae. Kabaligtaran ni Arnel Carbonell. Dahil dito ay madalas na makonsensya si Julio sa ginagawa niya sa asawa. Ganoon na ba siya kasama? You are inhuman. Lumuluhang sumbat ni Lemery sa lalaki nang sapilitan siyang angkinin nito habang may karamdaman. When will you stop hating me, Julio? Bumuntong hininga si Julio dahil naitanong din niya yon sa kanyang sarili. Napakalalim ng pilat na iniwan ng kataksilan ni Lorraine sa kanyang puso at ang paghamak ni Arnel Carbonell sa kanyang pagkatao. I really don't know. Tugon ng lalaki. Marahil kapag naubos na ang kamandag at nasagad na ang gabi. Naguguluhan si Julio. Hindi nito malaman kung ang pinagkahagayon niya ay ang kaalamang walang pag-ibig sa kanya si Lemery, na ikinasasama ng loob niya. Gusto niyang mahalin siya ng asawa. Mahalaga ito sa kanya. Gusto kong magkaanak na tayo. Nasabi na lang ni Julio sa asawa. Sa lalong madaling panahon, dadalhin nila ang dugo ng isang Carbonell. Mapait na paalala ni Lemery. I hope you are not forgetting that.
Hindi bale, pangalan ko naman ang dadalhin nila. Asik ni Julio. Hindi kumibo si Lemery. Matagal niyang pinag-aralang huwag kumibo. Marahil kapag nabuntis na kita at naisilang mo na ang aking anak, patuloy ni Julio, ay huhupa rin ang init na nadarama ko para sa'yo. At pag dumating ang araw na yon, marahil din ay palalayain na kita. May kirot siyang nadama sa dibdib dahil sa huling sinabi. Kahit paano'y nasaktan si Lemery. Sa pakiramdam niya ay isa lamang siyang kasangkapan na ginagamit habang may silbi pa. At muling bumangon sa puso niya ang pait. Nasaktan siya dahil sa pagkaraan ng mga araw, sa kabila ng marahas at malamig na pakikitungo sa kanya ni Julio, ay unti-unti niya itong natutunang mahalin. Bagay na pinaglalabanan niya. Wala siyang inisip kundi ang mga pagmamalupit sa kanya ng lalaki. Ang pang-iinsulto nito sa kanya at sa kanyang pamilya. Gayunpaman ay hinahanap-hanap niya ang asawa, kahit na ang pagpaparusa at malupit na pagsakop nito sa kanyang katawan. Nang dumating ang pasukan, ay nilisan nila ang isla at nagtuloy sa White Plain kung saan naroon ang malaking bahay ni Julio sa Maynila. Nakapag-enroll na si Carmina sa University of Santo Tomas at dentistry ang kursong napili ng dalagita. Nasa Maynila na tayo at dito ay malaya kang makakatakas kung gusto mo. Saad ni Julio kay Lemery. Ngunit huwag mong tatangkain dahil kahit saan ka pumunta ay makikita kita at ibabalik kita dito. I know, and don't worry, hindi ko gagawin. Nangiinsulto ang ngiting ipinukol niya kay Julio. Nakasanayan ko na rin naman ang mga pananakit mo sa katawan at pagkatao ko. Kaya't di na kita tatakasan at baka mamiss ko ang mga yon. Sarkastikong pahayag niya bago tinalikuran ang lalaking napatda. Kasama pa rin nila sa bahay si Carmina. Hindi na ito gaanong galit kay Lemery. Gayunpaman, may distansya pa rin sa pagitan ng dalawang babae. May darating akong mga bisita mamayang hapon dito. Isang umaga ay wika ni Julio kay Lemery. Magpaluto ka sa kusinera natin ng pagkain. Iniabot nito kay Lemery ang isang sobre na may pera. Ilan ang darating?
Apat silang lalaki at ang sekretarya ko, si Vina. Naging maayos ang pagtanggap ni Lemery sa mga bisita ni Julio. Kahit paano ay napuri siya ng mga ito dahil sa sarap ng kanyang niluto. Siya mismo ang nagluto. Hindi alam ni Julio na magaling siyang magluto dahil tinuruan siya ng kanyang tita Belen. Napansin ni Lemery ang magandang pagtitinginan nina Julio at ng sekretarya nitong si Vina. Maasikaso sa babae ang kanyang asawa. Personal na dinudulutan ito ng pagkain. Maganda si Vina. Marahil ay matanda lamang ito sa kanya ng may limang taon. Matangkad ito, smart at sophisticated. Mukhang matalino at very efficient. Nakadama si Lemery ng panibugho. Halos hindi siya pinapansin ni Julio kapag lumalapit kay Vina. Pero bakit nga ba siya papansinin ng lalaki? Eh sa simula pa lang, eh sinabi na nito sa kanya na wala itong pagmamahal sa kanya. Nagpauna na siyang mahiga nang makaalis ang mga panauhin. Saka lang siya nakadama ng pagod nang mailapat ang katawan sa malambot na higaan. Pakiwari niya'y nanlalambot siya. Ma, maganda pala ang sekretarya mo. Nag-aalangang pahayag ni Lemery nang mahiga sa tabi niya ang asawa. Si Vina? Oh yes, she is beautiful and talented. Hindi ko nga malaman kung anong gagawin ko kapag nawala siya. She is very efficient. Mabuti, hindi ka nai-inlove sa kanya. Wika ni Lemery sa paraang walang pahiwatig ng pagsiselos. Kung hindi lang dahil sa paghihiganti ko sa kapatid mo, marahil siya ang pinakasalan ko. Tahasang sabi ni Julio. Batid ni Lemery na gustong saktan ng asawa ang damdamin niya. At di na siya papayag na magtagumpay si Julio sa pagkakataong ito. Bakit kasi pinakasalan mo pa ako eh? Anak lang naman pala ang kailangan mo sa akin. Eh di sana, pwede kayong magpakasal ni Vina pagkatapos kong maibigay sa'yo ang anak na kailangan mo. Malamig ang boses na sabi niya. Parang walang damdamin. Hindi ako ganun katanga, Lemery. May ngitngit na wika ni Julio. Paano kitang mahahawakan kung wala akong karapatan sa'yo? Huwag kang magalit. May pangiinis sa lalaki na sabi niya. Ang sa akin lang naman, paano mong mapapakasalan pa si Vina kung ganitong kasal ka na sa akin o ako sa'yo?
Mag-asawa lang naman ang dalawang nilalang hanggat buhay ang isa. Pero pag wala na ang isa, malaya nang makapagpapakasal sa iba ang naiwan. Napalunok si Lemery. Kinaribrib ng kaba ang dibdib niya. Nauunawaan niya ang sinabi ni Julio. Ngunit nagtanong pa rin siya. Ah, anong ibig mong sabihin? Kapag nawala ka, biyudo na ako, Lemery. Despues, pwede ko nang pakasalan si Bina. Kapag naibigay na niya ang anak na gusto ni Julio, ipapapatay siya nito. Ganoon na nga. Hindi halos nakatulog si Lemery sa isiping yon. Simula noon, madalas ng gabihin ang uwi si Julio. Marami daw siyang meeting, mga pinupuntahang kliyente at kung ano-ano pang dahilan. Madalas din itong umuwing lasing. Ngunit gabi-gabi ay inaangkin siya ng asawa. Ito ang bagay na hindi yata nito makakaligtaan, gaano man ito kapagod. Hanggang sa dumating ang araw na alam na ni Lemery na nagdadalang tao na siya. Madalas siyang maduwal sa umaga. Dalawang buwan ng atraso ang kanyang menstruation at kung ano-anong maaasim na mga pagkain ang gusto niya. Nawalan siya ng ganang kumain at nangangayayat na siya. Ano bang nangyayari sa'yo? Naiiritang tanong sa kanya ni Julio. Isang araw na ayaw niyang kumain. Huminga siya ng malalim bago sumagot. Buntis ako. Matabang na pahayag niya. Kaya siguro naman ay pababayaan mo ko kung ayaw kong kumain. Oh my God! Lem, totoo ba? Bakas sa hindi makapaniwalang anyo ni Julio ang kasiyahan sa narinig. Oo naman, kaya nga natutuwa ako dahil malapit na akong lumaya sa kamay mo. Sarkastiko na wika niya, ngunit nakangiti. Umasim ang mukha ni Julio. Pagkuway napailing. Pero bigla ring napalis ang pagkakasimangot nito at malamig ang tinig nang magsalita. Lem, I'm sorry kung nasinghalan kita ha. Pangaamo nito. Na natural lang naman palang mawalan ka ng ganang kumain. Kaso hindi ko alam eh. Anong gusto mong kainin? Sabihin mo, kahit na ano yon, bibilhin ko para sa'yo.
Pinagmasdan niya ang anyo ni Julio. Nabakas niya sa mukha nito ang labis na pag-aalala sa kalagayan niya. At may naisip siya. Alang-alang sa kanyang magiging anak, sasamantalahin niya ang biglang pagiging masuyo ng asawa. Ano kaya ang nararapat niyang gawin para makaganti sa lintik na lalaking to, na nagpakahirap sa kanyang katawan at kalooban? O ano? Untag ni Julio. Sabihin mo na ang gusto mong kainin at bibilhin ko ngayon din. Ngiting-ngiti ang lalaki at tila nasasabik na malaman kung ano ang gustong kainin ng asawa. Gatas na lang, aniya. Pero gusto ko ikaw ang magtitimpla. Right away, ma'am. Parang may pakpak ang mga paang nagmamadaling lumabas ng kwarto nila si Julio. Lihim siyang natawa sa nakikitang pagkataranta ng lalaki. Lagot ka ngayon sa akin, Julio Abetria. Magmumukha kang tanga sa gagawin ko sa'yo. Bulong ng isipan ni Lemery. Nagbalik si Julio na nakalagay sa isang platito ang isang tasang gatas. Oh, heto na. Inabot ni Lemery ang puswelo ng gatas. Ikaw ang nagtimpla nito? Paniniyak niya. Oo. Yun ang sabi mo, di ba? Dinala niya sa labi ang puswelo. Bakit ang tamis? Reklamo niya matapos tikman. Matamis ba? Tinikman ni Julio. Hindi naman na. Tamang-tama lang. Ayoko niyan. Natatamisan ako. Ipagtimpla mo ako ng iba, yung medyo matabang. Utos ni Lemery. Muli siyang ipinagtimpla ni Julio. Ngunit hindi rin niya kunwa nagustuhan ang lasa. Sobra naman ang tabang ngayon. Reklamo uli niya. Napakamot ng batok si Julio. Baka naman pwedeng ikaw na ang magtimpla para matansya mo ang tamis ng gatas na gusto mo. Ikaw ang gusto kong magtimpla. Ikaw. Kunway maktol niya. Eh, teka, huwag kang magalit at baka makasama sa baby natin. Tarantang saway ni Julio na lihim naman niyang ikinatutuwa. Tarantang-taranta ang gago. Sa isipan niya at lihim na humahagikgik ang kalooban niya.
Ayos naman ang pagtimpla ni Julio sa gatas. Kaya lang, talagang gusto lang niyang pahirapan ang lalaki sa pag-akyat-akyat nito sa bahay. O, tama na ba ang timpla? Tanong ni Julio. Pang-anim na yon sa mga tinimpla nitong gatas. Oo, ang sarap. Nakahinga na ng maluwag si Julio. Naupo na ito sa gilid ng kama at nasisiyahang pinagmasdan si Lemery habang iniinom ang gatas. Halatang napagod ang lalaki sa ginawang pagpanhik panaog. Pawisan ito at malalim kung humigop ng hangin. Inilapag ni Lemery ang poswelo ng gatas sa ibabaw ng side table. Parang gusto kong kumain ng sinangag. Tapos ang ulam eh, tinapang bangos na may sawsawang kamatis. Lambing niya kay Julio. Sige, sasabihin ko kay Nanay Alicia ang gusto mo para maipagluto ka. Sabi ng lalaki na ang tinutukoy ay ang kanilang kusinera. Ay, ayoko ngang siya ang magluto. Matigas niyang tanggi na nakalabi. Pero wala naman tayong ibang kusinera kundi si Nanay Alicia. Gusto ko, ikaw ang magluto para sa akin. Paglalambing niya sa asawa. My God, Lem! Hindi ako marunong magluto. Parang nagpapaawa si Julio. Ah, basta. Nagsimula na naman siya sa kanyang kunway pagmamaktol. Lem, please, wag mo namang ipagawa sa akin ang hindi ko alam. Tsaka may pasok pa ako ngayon sa office. Mag-aamoy kusina ako. Pangangatwiran na pagpapaunawa ni Julio. Hindi siya kumibo. Pinilit niya ang sarili na umiyak. Ang hirap palang gumawa ng luha kapag natutuwa ang iyong kalooban. Sa loob-loob ni Lemery. Noon, gustong-gusto ni Julio na makitang umiiyak si Lemery. Pero ngayon, hindi na niya kayang tiisin ito. Okay, okay. Hands up ni Julio at hinagod ang likod ng babae. Gagawin ko na ang gusto mo, huwag ka lang umiyak. Gustong magtatalon sa tuwa ni Lemery. Nauto na naman niya si Julio. Ang sarap palang gawing tanga nito sa isipan niya.
Sandali lang ha, magluluto lang ako ng pagkain mo. Sama ako sa kitchen, sabi ni Lemery. Patay, sa loob-loob ni Julio. Balak sana niya ay kay Nanay Alicia rin ipaluto ang gustong pagkain ni Lemery dahil hindi nga siya marunong. Pero kung ganitong sasama sa kusina si Lemery, paano pa siya makakalusot? Hintayin mo na lang ako dito, naisip niyang sabihin kay Lemery. Baka mahilo ka sa paglakad. Buhatin mo ko. Wala nang nagawa ang lalaki kundi ang sundin ang babae. Binuhat niya si Lemery at dinala sa kusina. Naghagilap ng apron si Julio pagkatapos maiupo sa isang silya si Lemery. Nagtataka ang matandang babae habang sinusundan ng tingin si Julio. Hindi alam ni Nanay Alicia kung ano ang naisipan ng among lalaki at magluluto yata. Julio, ang gatas ko naiwan sa kwarto. Pwedeng pakikuha? Ang sweet na sweet ng boses ni Lemery. Natampal ng lalaki ang noo. Sorry, nakalimutan ko, ang sabi at lumabas ng kitchen. Ano bang nangyayari sa asawa mo't mukhang magluluto yata? Tanong ni Nanay Alicia kay Lemery. Walang sinabi si Lemery. Ngumiti lang ito sa matanda. Pagbalik ni Julio na dala ang poswelo ng gatas, nagsimula na itong magluto. Paano ba ang pagsangag? Lingon ng lalaki kay Lemery. Ligisin mo ang kanin. Sinangag lang pala, ani Nanay Alicia. Ako na ang gagawa, iho. Boluntaryo ng matanda. Wag na ho, Nanay Alicia. Gusto kasi ni Lem, ako ang magluto ng pagkain niya eh. Alam niyo ho ba, naglilihi na siya, Nanay Alicia. Malapit na kaming magkaanak. Masayang anunsyo ng lalaki. Natuwa ang kusinera sa ibinalita ni Julio. Nilapitan nito si Lemery. Talaga, Lemery? Buntis ka? Oho, Nanay Alicia. Nako, salamat naman at magkakabata na sa bahay na to. Naibulalas ng matanda sa labis na kasiyahan.
Nakapagluto rin si Julio matapos siyang pagpawisan ng malapot. Pero bakas sa mukha nito ang kasiyahan na nagawa niyang maipagluto ng pagkain ang babaeng magiging ina ng kanyang anak. Ibig na sanang pumasok ni Julio sa opisina, ngunit pinigilan ni Lemery. Ayoko ngang umalis ka. Gusto ko lagi kitang nakikita. Maktol na naman ni Lemery. Lem, marami akong trabahong naiwan sa opisina kahapon. Nandun naman si Rene, di ba? Nandun naman si Rene, di ba? Di siya muna ang bahala habang wala ka. O siya, kung yun ang gusto mo. Dito muna ako. Pati anod na lamang ni Julio sa kapritso ng asawa. Tinawagan ni Julio si Rene para sabihin hindi muna siya papasok sa araw na yon. Ikaw na muna ang bahala dyan. Bilin niya sa private assistant. Pero Julio, may meeting ka ngayon at kailangan mong magpunta dito. Giit ng nasa kabilang dulo ng linya. Nilingon ni Julio si Lemery na nakaupo sa malaking sopa at nakatingin din sa kanya. Hindi nga ako pwedeng pumunta dyan ngayon dahil, dahil ayaw akong paalisin ni Lemery. Halos pabulong niya ang pakikipag-usap kay Rene. Narinig ni Julio ang malakas na pagtawa ng kausap sa telepono. Ayaw kang paalisin ni Lemery? Hindi makapaniwalang sabi ni Rene. At kailan ka pa nagawang pasunurin ng misis mo sa kanyang kagustuhan? Naglilihis si Lemery. Magkakaanak na kami. Masaya uli niyang pagbabalita. Ganoon ba? Congratulations! Pero paano ang mga kamiting mo ngayon? Papuntahin mo na lang kaya dito sa bahay. Sige. Ibinaba na ni Julio ang auditibo. Sino ang kausap mo sa telepono? Tanong ni Lemery nang umupo sa tabi niya si Julio. Si Rene. Bakit? Sinabi kong hindi muna ako papasok ngayon para may kasama ka dito. Sagot ng lalaking humimas ang kamay sa tiyan ng asawa. Kaya lang, may darating na mga tao dito. Mga business associates ko. May importanteng bagay lang kaming i-discuss. Kasama nila si Vina? Yeah, si Vina ang sekretary ko eh. Kailangan kasama siya para mag-record ng anumang detalye na mapag-uusapan namin ng mga kasamahan ko sa negosyo. Sasabihin ko kay Nanay Alicia na maghanda. Ako na lang, sabi ni Julio.
Nang iwanan siya ni Julio sa may sala para kausapin si Nanay Alicia, gumana ang utak ni Lemery. Nag-isip kung ano ang gagawin para magmukhang tanga ang asawa. Dili man ay maging katawa-tawa ito sa mga darating na panauhin.